Okay, magandang umaga mga construct at sa buong team ng RJicon. Ngayon po ay kami ay naglilinis na. Ayan. Naglilinis na kami sa labas. Ayan, meron kaming nakahiram kami ng hose sa kapitbahay. Shout out kay Sir Narciso Tabalno. Yan. Sir, salamat sa hose na pinahiram niyo sa amin. Okay, ayan si Kuya Roger. Bali, naglilinis na siya sa labas ng Unit C at saka sa Unit B. Ayan. Lahat, salamin, yung mga grills, wall, ayan. Hindi na namin kailangan i-repaint pa yung wall. Ayan. Ganda, ang linis na. Pati bakod or grills ng bakod, nilinisan na niya. Ayan. Kami po ay malapit ng lumipat or lilipat na kami ng project. Siguro mga 2 weeks na lang or pagkatapos ng Pistang Patay or Undas, lilipat na kami. Ayan. Jer, pati dito sa kabila, no? Labas ka?
Labas. Yung sa dulo na hospital ko na.
Ayan. Hindi na namin kailangan i-repaint, mga construct. Yun. At sabi ni Marlon ay nagsasawa na siya dito sa Bacoor. Kailangan lilipat naman daw ng ibang mukha. Ay, mukha ibang project. Ah, may 5 piso pa. Swerte yung naglilinis, nakapulot pa ng 5 piso. Okay, hanggang dito lang muna mga ka-construct. At abangan nyo yung aming next video sa ibang site at baka makakuha kayo doon ng masusubkon sa amin. Magandang umaga at maraming salamat.